Matinding kalbaryo ang inabot ng mga taga-Leyte sa paghagupit ng superbagyong Yolanda. Ngayon, hindi birong sakripisyo naman para sa mga nakaligtas at sa mga nawalan ng mga kaanak at ng kabuhayan. Nakatutok si Jiggy Manicad.
Halos may anim na oras na binayo ng malakas na hangin ng Tacloban City at iba pang bahagi ng Leyte sa kasagsagan ng bagyong Yolanda. Nang magliwanag ang kalangitan, itong tumambad sa amin. Labi ng mga biktima. Unang rumesponde ang mga volunteers ng Philippine Red Cross kahit hindi rin sila sigurado sa inabot ng kani-kanila mga pamilya.
Yung ambulansya namin at saka yung service namin, inanod. Lahat inanod, pati mga relief goods namin na sana na, lahat, wash out.
Lahat.
Ubus lahat.
Pati gamit, pati
Ubos lahat. Kasi sa loob ng office, umabot ng hanggang nine feet yung taas ng ah, tubig. So wala kaming choice. Pabubong na lang ang ano namin.
Ito, ito, ah, kumbaga kayo mismo taga rito, hindi nyo pa na-check yung kondisyon ng pamilya nyo. Inuna nyo tong retrieval.
Hindi ko pa na-check ang family ko. Oo. Yun nga ang dapat kong gawin.
wala, wala kami.
Yung unahin ko nga dapat yung pamilya ko. Eh, kaya lang, mahirap. Hindi tayo makaka... Walang, ah, walang ano, yung sasakyan.
Sa pwesto pong yan, dito sa harapan ng aming hotel ay ah, isang ah, ah, bar o isang restaurant po ang ah, nakatayo at makikita nyo na wasak na wasak yung kanyang platform. At ah, pakikita namin sa inyo kung gaano kalayo ang inabot ng uh, tangayin to ng malakas na hangin. Yun, yung pong ah, parang ah, barko na kulay blue na yun, yun yung nakapwesto dito sa dati niyang platform. Marami man ang nilamon ng dagat, nakaaninag kami ng pag-asang marami ang nakaligtas. Dalawa sa kanila, nakausap ko. Si Mang Doming kumapit sa kanyang water jug para maisalba ang kanyang buhay. Sa kasamang palad, nawawala pa rin ang kanyang asawa. Tapos humawak na lang kayo sa water jug.
O kay tumaas ng dagat. Salit na gawas na kami. Sakay lang kami ng mga kahoy. Nagkakuan kami liwat kay damong kahoy na lutaw. Mm. Kaipit-ipit kami, amo ito nga, kuan na lang kami nga nit dagat, kuan gud. Yung aking asawa, nagkaiwalay kami. Hindi ko alam kung nasaan ngayon. Dalawa lang kami sa bahay.
Si Roberto saha ng saging ang kinapitan at ginamit ang helmet niyang pangmotor.
Yung nakapitan ko yung katawan ng kuwan, ng saging, saging. Mahigit dalawang oras ako na palutang-lutang diyan sa dagat, paikot-ikot. Tsaka ginamit ko rin yung helmet ko. Itong helmet pang motor.
Para sabi pa ng anak ko sa text-text namin na magsuot ka ng helmet dahil marami daw nagliliparan ng mga bagay. Eh, sinuot ko naman. Nung dyan sa palutang-lutang na ako sa dagat, maraming bumabangga sa akin ng mga naano din ng mga kahoy.
Ang grupong ito ng mga motorcycle riders na galing pang Luzon, maswerteng nakaligtas.
Sa mga he- mga family namin, ini-inform lang po namin na sa, uh, wag po kayo mag-worry, nandito kami. Safe po yung buong caravan ko, uh, headed by me, Yes Abediot, and the rest of the motorcycle uh, manufacturers. So nananawagan kami na wag kayo mag-alala.
Ito yung unang pagkakataon na nakalabas tayo at uh, ito'y binaha itong mismong kalye dito sa Tacloban City na ito. At uh, ito nga po hanggang uh, binti ang tubig baha dito. At kailangan po namin yung team ko sa Q R T. Kailangan namin tumawid dito, maglakad ng may uh, hanggang labinlimang kilometro para makaabot sa setup ng uh, satellite sa Palo, Leyte. Sa daan itong tumambad sa amin, kabi-kabilang looting o nakawan. Ganito na po yung sitwasyon dito sa may Tacloban City kung saan dahil sa desperasyon ng mga residente ay uh, kanya-kanya na po silang diskarte at sa pagkakataong ito ay winasak nila ang uh, isang uh, grocery para makakuha ng uh, pagkain at uh, rampant na po ang uh, looting dito sa syudad dahil sa kagustuhan ng mga residente na makakuha ng tubig at pagkain. Kabi-kabila sa daan ang mga labi ng mga biktima. Ang iba, wala nang kumukuha pa. Kabi-kabila din ang panawagan para sa tulong.
Nananawagan ako sa inyo mga anak, kung kayo man ay nakikinig, kung kayo man ay nanonood, ipanatag ninyo ang inyong mga loob. Safe kami ni Papa, ni Lola. Let us just hope and pray and pray also for those who have died.
Nang makaabot kami sa Palo, Leyte, sinalubong ako ng mga residente. Dala mga sulat at mensahe para sa kanilang mga mahal sa buhay na di lang nasa Maynila, kundi nasa iba't ibang panig ng mundo. Ang lahat ng mga sulat na ito ngayon ay nakapost sa website ng G M A Network. Matapos ang anim na oras sa paglalakad papunta pa lang doon, naibalita namin sa unang pagkakataon ang mga pangyayaring ito. Jiggy Manicad, Nakatutok, twenty-four Oras.